Tapos na natin pag-usapan yung GLoan at GCredit. So, ito na tayo. Yung pangatlong product na pwede mong utangin is yung GGives ni GCash. So, yan. Makikita mo rito yung mga details na dapat mong malaman. So, alamin muna natin kung ano yung difference ng tatlo. So, si GLoan, ayun yung pwede mong up to 6 months bayaran. Tapos, meron siyang interest per month. Tapos si GCredit naman, para siyang credit card na magagamit mo pambayad sa mga establishment. Yun, for 1 month lang siya pwedeng bayaran. Same with GGives, up to 6 months to pay naman yung pwede mo siyang bayaran. Tapos, you can borrow up to 3,000. Tapos, ang interest rate niya is 5.49 per month. So, per month to ah. So, kung 6 months, nasa around 30 plus percent yung interest niya in total. Eto, pwede mo siyang, katulad ng GLoan, pwede siyang maging cash. At the same time, pwede rin siyang pambayad dun sa mga establishment. So, para siyang paghahati nung GGives tsaka GCredit tsaka GLoan. So, ano bang mga advantages nito? So, ayun nga, parang siyang combination ng dalawa. Bukod doon, mas mahaba yung term niya kay GCredit. Kaso, mas mataas yung interest rate niya kay GLoan. Yun naman. Tapos, medyo mababa lang din yung credit limit. Unlike kay GLoan, mas malaki yung pwede mong i-loan. Saan mga ba pwedeng gamitin yung GGives? O, ayan, tignan natin. So, eto yung mga list ng mga establishment na pwede mong gamitin si GGives. Tulad ng yan, retail, supermarket, service, pharmacies, dining, convenience store, lifestyle, petrol or gasolina, transportation, and entertainment. So yan, lahat yan, pwede mong pambayad si GGives. Para rin siyang GCredit na may credit limit, pero ang maganda lang sa kanya is mas mahaba yung term niya. Yun. So yun, kung meron pa kayong mga tanong or meron kayong mga gustong malaman pa about GGives, you can comment down below para pwede naman natin pag-usapan na mas malawak to. At least yung mga minimal detail na need mong malaman kay GGives is nandyan na. So that's it. Thank you. Bye-bye.